Okay? Kailangan meron po kayong crucifix. Tingnan niyo po ang inyong tahanan. Kung walang krus dyan, aba, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So, mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kompleto, of course, yung faith ninyo, napakahalaga pa rin, no? And as promised, no? Uh, tingnan nyo lang po itong Q R code na to. Okay? Dito po. Tingnan itong Q R code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ewan ko, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? I-scan nyo lang po yan and it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals. At narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin, uh, cleansing prayer, no? Protection prayer, and of course Saint Michael prayer para po pagsasa-, pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session. So sana po ay uh, kahit papaano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation. No? Pero lagi niyo pong tatandaan, gaya po ng sinabi ko, bakit po may infestation? Panlilinlang din po ang infestation, no? Ulitin ko lang. Bakit? Kasi ginagawa ng dyablo, mag-focus tayo doon sa mga naroon sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. Eh baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. No? Kumbaga, dinadivert lang tayo ng diablo na, oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema, wala sa'yo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, huwag pawalinlang. Nanloloko ang diablo, no? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot. Dapat ang diablo ang matakot sa atin. Okay? So magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So yung una po ay infestation. Ang pag-atake ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop.
Ngayon naman po, medyo palalimin po natin, no? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na, sa tao, sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life. Kaya yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At ano-ano yung mga tinatawag na mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao na paborito ng demonyo na ginagambala, ginugulo, no? Tingnan natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan, bodily health, ano? Yung health ng tao. Alam nyo, minsan uh, merong mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor, magpapatest, kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaints sila, no? Pero pag lumabas yung results, wala naman, negative sa anumang uri ng karamdaman. Pero may mga hindi mga kanais-nais na mga sakit sa katawan, no? So yun, no? Uh, pag ganon, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nagkakasakit. So yun ang una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health, na wala makita ang doktor ang wala makita ang mga doktor ng dahilan kung bakit may sakit. May mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili. Kaya we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health, yung kalusugan. Okay? So isa na yun. Pangalawa, it is also a form of oppression or a demonic activity or extraordinary demonic attack ay yung finances naman natin. Okay? Kaperahan, sabihin natin, no? May mga pagkakataon ay uh, hindi lumalago ang negosyo, no? Kasi may nagalit at uh, may mga nilapitan sila na mga may kakayahan sa okultismo. Pinadala ang diablo dun sa tao, sa businessman. Kaya kahit anong gawin niyang pagsisikap, Dahil may opening siya, ay tinitira ng demonyo, tinaatake yung kanyang finances. Okay? Siguro may iba sa inyo nakakaranas din nun, ano? Kaya ingat lang din po. Okay? Baka ito ang isa sa mga dahilan kung bakit uh, meron tayong mga tinatawag na opening, tapos from there, the devil can attack our the financial aspect of our lives. Okay? Lalo tigit sa mga businessmen, no? Yung mga may-ari ng mga kumpanya. Okay, ganon. So, yun, no? Health, finances. Pwede rin po na atakihin ng diablo at ng kalaban yung career ng tao. Okay? Yung kanyang uh, uh, trabaho, yung kanyang pagiging empleyado, no? Na may mga pagkakataon, nagpapalipat-lipat ng trabaho kasi hindi nagiging masaya sa una, sa pangalawa, hindi rin nagiging masaya, hindi nagiging successful. Okay? Kaya nagkakaroon siya ng uh, mga iba't ibang mga malalalim na problema dahil hindi niya makitaan ng sarili niya na may direksyon, lalo tigit sa kanyang trabaho, sa kanyang career, sa mga pinapasok niya na para sa kanya ay magbibigay sana ng kaluwagan sa kanyang uh, buhay bilang uh, empleyado, kaya lang hindi nagtatagumpay. Okay? Kaya yung career niya bumabagsak lagi at yun nga, nagkakaroon ng depression, no? So it's a form of extraordinary demonic activity also that the devil attacks one's career or work situation, kung tawagin. Okay? So health, finances, career, no, or work situation. Next, the devil can also attack our relationships. Yung ating pakikitungo sa ating mga magulang, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, sa kasintahan, sa asawa, sa mga anak, at mga iba't ibang uri pa ng relasyon. Merong mga hindi pagkakaintindihan, may mga nag-aaway-away, merong hiwalayan, no? Kaya these things also bring depression to the person. At hanggang sa nalulungkot na lang siya kasi para bagang iniiwan siya ng lahat. Okay? Yung mga ganyang uri ng pag-atake ng diablo. At malungkot ito. Okay? Kasi minsan kahit na hindi ka tagumpay sa iyong uh, business or your career, kahit na may sakit ka, minsan ang tinitira ay yung malalim na relasyon mo naman sa kapwa. Kaya mas masakit ang mga kaganapan, mas masakit ang nararamdaman.
Kaya ikaw ngayon ay talagang pinanghihinaan ng loob. Okay? So, ayan po, no? Pwedeng atakihin ng demonyo yung ganyang uri ng aspeto ng ating buhay. So, apat na po yun, ano? So, ang kalusugan mo, your health, finances, your work situation or career, kung tawagin, your family and social relations, and panglima po ay yung physical assault. Okay, physical assault. Minsan, may mga pagkakataon na may mga pasayong tao, di naman niya alam kung saan galing. May mga scratches sa, siya sa kanyang uh, likod o bahagi ng mga katawan na hindi naman niya alam kung bakit siya nagkaroon. Meron na mga iba, uh, gaya ng mga karanasan ng mga ilang santo, no? Yung hinuhulog sa kama habang natutulog. Kaya uh, ng mga, sabihin natin mga forces na hindi naman nakikita, ah, naranasan to ng mga santo, gaya nila San Antonio Abad, okay? Si Saint John Marie Vianney, no? Nakaranasan to mga ganito. Saint Teresa of Avila, and of course, Padre Pio. Saint Gemma Galgani also experienced that. Yung mga ganitong uri ng mga physical assaults. At yan ay bahagi ng tinatawag na oppression. Okay? One of the extraordinary demonic activities ng diablo. So, yun natatandaan nyo, no? Oppression ay ang pag-atake ng diablo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At nangyayari po ito, no? Siguro may mga ilan sa inyo nakaranas na nito o may kilala kayong may ganito mga pinagdadaanan. Kaya hindi po ito biro-biro. Kailangan nila ng panalangin, no? So, oppression. Um, tuloy tayo rin sa pangatlong uri ng uh, extraordinary demonic activity. Ito mas malalim. Kung yung oppression, ang tinitira niya ay yung panlabas na aspeto ng tao, meron naman tayong tinatawag na obsession. Okay? So, oppression, obsession. Ano yung obsession? Sabi ni uh, Paul Thigpen, I will take it from him, obsession refers to a more severe and relentless form of the struggle, the struggle in the victim's, take note of this, interior life. Ah, so sa loob naman. So kung yung oppression labas, obsession loob. No? The inner torment, yung uh, uh, suffered while awake or in nightmares. So pwede po ang tao ay natutulog o gising at may mga tinatawag na inner torment. Nagkakaroon ng mga malalalim na bangungot, masasakit na mga panaginip.
Mga panaginip na talagang magdudulot sa kanya ng pighati at kalungkutan pagkagising. Pero lalo na kung siya ay awake, no, o gising, um, meron siyang mga disturbances sa kanyang isip, no, sa thoughts niya, na ito ay itinanim ng kalaban. Kaya masyado nag-iisip, which will sometimes lead to depression, frustration, a deep anxiety in the person. Okay? Kaya mas delikado po ito eh. Kasi hindi na yung panlabas ang tinitira, kundi yung panloob na aspeto na ng buhay niya. And sometimes this includes visual and auditory hallucinations. So may mga nakikita na bagay na kung ano-ano na hindi naman nakikita ng ibang tao. May mga naririnig na kung ano, mga bulong sa kanyang sarili na hindi naman naririnig ng iba. Kung kaya may mga dikta sa kanyang sarili na, hoy, wala nang kwenta ang buhay mo. Mga ganyang uri, no? Kaya po, kadalasan po, ito ang mga pinagmumulan ng suicide. Kasi yung tao, ang dami na naririnig. Ang dami na nangyayari sa kanyang kaloob-looban. Nagkakahalo-halo na yung mga bagay sa utak niya. Ang tindi na ng opening niyang, niya, no, sa diablo. Kaya isang araw, natutulala, hindi na lumalaban hanggang sa ang tao ay magpakamatay. Kaya ho, delikado rin po yun. Kaya yung mga bata o sino man kilala nyo, kapag natutulala, aba, eh, i-check ninyo, hoy, ano iniisip mo? No? Kaya hindi ho dapat ginagawang joke yung mga depression because this is something real. At ito ay ginagamit ng diablo para siya makapasok sa tao, para ma-influence niya yung utak, para madiktahan niya ng mga bagay na kasinungalingan hanggang siya, siya ay mawala na ng pag-asa sa buhay. So yun yung obsession. Mas malalim na form ng oppression kasi ang tinitira yung panloob na aspeto ng tao. And for both of this extraordinary demonic attack or activity, uh, huwag kayong mag-alala. Any priest can help you, no? Kahit hindi po exorcist. Pwede po kayo lumapit sa inyong parish priest o sino mang kaibigan na pari ninyo para magpa-pray over, magpa-deliverance prayer, no? And of course, prayer will, will really help you a lot if you are experiencing any oppression and obsession. Sana po, uh, wag nating hayaan na humantong tayo sa mga ganitong uri ng demonic activity, no? At uh, kung may mga signs pa lamang po, ay dapat po ay uh, humihingi na kayo ng tulong. Mas nilalaliman na ang pagdarasal. Mas tawagin niyo na po ang ating mga santo, ang ating mga uh, kinikilalang mga patron natin, at of course, siyempre, si San Jose, si Maria, at ang ating Panginoong Yesus. No? Kaya, sa mga ganitong uri po ng mga karanasan, kailangan pa rin po ng tapang, lakas ng loob, at yung huwag mawala ng pag-asa. Sapagkat syempre, alam natin, nakakampi natin ang Diyos sa lahat ng mga pagkakataon na ito. So be careful with these demonic activities, no? Sana ngayon, alam ninyo at uh, nababatid ninyo na, ah, may ganun pala. Okay? May ganun pala. Nang sa gayon, magawa natin ng paraan, makagawa tayo ng mga hakbang para ang lahat ng ito ay malunasan. At syempre, gaya ng dati, pananampalataya sa Diyos. Kailangan lakasan natin ang ating loob. Kailangan magtiwala tayo sa Diyos at huwag tayo makikinig sa ano-anumang mga bulong na, na naririnig natin. Lagi lang natin pakinggan ang tinig ng Diyos na mababasa natin sa banal na kasulatan. So again, never fear. God is always here. No?